Mga bossing, kakabit natin itong doorknob. Pindutin nyo yun, oh. Pindutan dyan. Yun, pag napindot na, hilahin nyo siya. Yan, di ba? Pihitin nyo to. Napihit na, pwede na ipasok. Yan, make it sure na nakasabit yung pinaka door lock niya sa gilid. Ayun. Yan, pindutin nyo yan para makapasok yung... Ay, ayaw ah, ayun. Yun, pag tumunog na, goods na. Tapos lagay nyo na yung screw dito. Ayos na. Hindi ko na nilagay itong ano. Naka, ano naman kasi siya. Naka, ang tawag dito? Galvanized hamba. Ayun, nakalock na. O, di ba? Ayos.
Nasa balang po yung link kung gusto nyo rin ng ganito kaganda at heavy duty na doorknob. Maraming salamat! Ingat!